Sobrang yummy, di ba? Hi guys! Welcome to my channel, Hailey's Channel. Ang lulutuin natin for today guys ay igado or menudo. So ayan guys, kakaibang menudo or igado to guys kasi ang gagamitin ko ay kamatis at saka lemon. And meron po akong chili na green at saka siling labuyo. And carrots with patatas at saka nice, nahiwa-hiwa na po natin yung pork na may taba-taba para po masarap. And of course, ito po yung atay, liver po guys. And ang sangkap natin ay sibuyas lang at saka garlic. Sibuyas, garlic at saka maglagay po tayo guys ng leaves laurel. And of course, reno para po masarap. And black pepper, ground pepper, and then soy sauce. Wala na tayong soy sauce. So, ayan guys. So, mag-umpisa na tayo. Pero guys, ang unang gagawin natin ay hindi natin igigisa. So, ilalagay natin lahat po dito sa may kaserola. Bali po, pagsabay-sabayin natin guys. Ito lang po yung medyo i-late natin ng konti. So, sabay-sabay yan. O, samahan niyo ako guys kung paano ko lulutuin ang aking igado or menudo na sabay-sabay. Tayo na! So guys, umpisa na natin, pero maglalagay tayo ngayon ng una. Ito. Sibuyas saka garlic. Yan. Bali po ang tratry natin, maglagay tayo sa ilalim at saka ibabaw. And of course, maglalagay na tayo ng konting kamatis. Then, lagay na natin yung pork. Yan. Guys, lalagay na rin natin yung liver. So guys, nailagay na natin yung liver. Lalagyan ulit natin ng kamatis.
Sili. Sabay-sabay, of course. Yan. So, iluluto natin ng konti. So, maglalagay tayo ng black pepper. Yan. Soy sauce. Guys, kontrolado lang ha. Ayan. And Reno. Ayan. Sunod naman guys ay lemon. Bali, gagamit po ako ng strainer. Ayan, lapit natin. So, ganito lang yung gagawin natin para po ma-squeeze siya. Okay. Guys, para po sinasala natin para po hindi po maisama yung buto ha. Kasi mapait yun. Lagay natin lahat yung lemon. Actually, nagluto na po ako ngayon, noon, ng ganito, kaya lang. Ibang, actually, first time kong magluto nito na may lemon sa kamatis. So, titignan natin kung masarap ang lasa. So, ayan guys. So, maglalagay po ako ng tubig, dalawang bowl. Ayan. So guys, luluto natin to hanggang lumambot. So, ayan, open fire na tayo. Okay, stay tuned guys. See you later. Hi guys, so lulutuin natin to ng 10 minutes bago natin i-small fire. O kaya bago natin ilagay yung patatas at saka carrots. Para po maluto-luto konti yung pork. So hanggang madry po ito guys ha, yung walang tubig.
Guys, lagay na natin yung patatas at saka carrots. Ayan. Ito lang po yung tinuli ko. Kasi para po hindi po siya malulusaw. Ayan, guys. Amoy pa lang, guys. Sobrang sarap. Almost done. So guys, ito ay small fire na po natin ha, para po maging maganda yung pagkaluto. Tada! Wow, ang sarap! Grabe, ang sarap! Klase pa lang guys, sarap na. Okay. Marami pang tubig. So, almost done. Okay. Almost done guys.
Guys, tikman natin. Sobrang sarap. Very tasty. At saka, ito guys, sobrang lambot. Kasi itong atay hindi po pwedeng ma-overcook. So, ayan. Maybe 5 minutes later, okay na siya. Sarap. So, ayan na guys. Oh. Sobrang yummy, di ba? Guys, almost done. Oh my God. Done na po siya guys kasi wala na siyang water. Ayan. So guys, luto na yung ulam natin. Oh my God. Ayan.
So, ayan guys. Oh. Ibang sarap. Hi guys, ito na po yung menudo natin. Igado. Ayan. Sobrang sarap guys. Grabe. Ayan. Pwede na tayong kumain. And once again guys, thank you for watching my channel, Hailey's Channel. Sana nga po hindi po kayo magsasawang panoorin ang aking channel. And of course, don't forget to like and subscribe guys. Para po lahat po ng mga linuluto ko or mga menu ko na masasarap na simple, mapapanood niyo po. Ayan guys, thank you for watching and I love you all.